Luto, luto. Luto na naman tayo. Luto, lutuan. Luto, luto. Ting luto na talaga kay papagabi na. Ikaw ang hulog ng langit. Lagyan na natin yan. Kunti lang. Ah? Lagyan na natin yung ating biwang. Tipid talaga si Lisa sa mga ano, <laughs> recados. Dahil ang mamahal, kaya tama na yan. Pero alam niyo, mas masarap pag mas madami mga recados, no? Yung ating luya. Ating sibuyas. Yan. Lumakas yung apoy natin. At yan, lagyan na natin yan. Ating laurel. Parang alam na kung anong lulutuin niya. <laughs> Walang ibang alam. <laughs> Lumakas na naman. Oh, kala ko lumakas eh. Ayan ah. Iba naman ang pamaraan ngayon. Ilagay lahat ang rekados bago ang lulutuin. <laughs> Oh. Lagay na natin itong ating lulutuin. Ayan. Apan. Nilagyan natin ng ano yan, kalamansi. Pangtanggal lansa. At dagdag aroma. <laughs> Aroma ba yan? Ayan o. Ang ating adobo. Ayan. Lagay na natin yung ating mga panglasa. Panglasa. Tuyo. Hindi naman yan mawala sa ating adobo.
Ating magic. Haluin muna natin kasi pag nalagyan natin ng suka yan, hindi na natin mahalo. Bawal galawin pag may suka na. Ayan. Ay, lagyan na natin ng suka. Oh. Tama na yan. At ating takpan. Napindot ba? Parang hindi. Ayan na, kumukulo na ang ating adobo. Kumukulo na siya, guys. Hindi na mailawan. <laughs> Hindi ko napindot yung ilaw. Ayan ang ating adobo. Daming dahon laurel. Adobong atay ng manok. Ayan, na-request. No? May nag-request. Kaya luto tayo. Ayan, kunting ano na lang, guys, luto na yan. Lutuin natin mabuti yan. Huwag sabihin nilang manigas. Hayaan mo yan. Basta luto. <laughs> Yung lutong-luto na malinamnam ang lasa. Ayan. May puso. Gusto ko nito, guys, yung may bell pepper. Ay, naku, doon sa Bukidnon, ang sarap nila doon. Magsawa sila sa mga rekados, ng bell pepper, sus, mapuno yan. Magkukulay-kulay talaga yan. Green, red, yellow. Ay, sarap. Saka talagang wala kang maano na, ano, lansa, no? Pero ito wala rin naman kasi atin itong nilamas sa asin, hinugasan. Hinugasan ng hinugasan para hindi <laughs> maalat, no? Tapos, nilagyan natin to ng pagkahugas, inanuhan natin to, binudburan natin ng kalamansi bago natin niluto. Ayan.
Kaya wala kang maramdaman ditong lansa. At maraming laurel. At paminta. Konting sibuyas, <laughs> konting bawang. Ayan, ang importante. At saka may luya ito, guys, no? Ayan, mas maano, dagdag aroma. Dagdag lasa. Tanggal lansa. Aran. Oo, number one yun, yung luya. Wala na tayo ng bell pepper kasi napakamahal nun. Ginto. Ayan na lang. Yan lang ang kaya. Ayan lang ang kaya. Ayan, ilapit ko kayo, no? Hindi ko na ano ng ilaw. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today's video, ayan, pa-like and share and comment and subscribe. Thank you for watching.